Revelation na yan, ang tumutukoy dyan ay ang pagan Roman Empire. So, palitan ko na lang. Ito, balik. Dahil Roman Empire ang tinutukoy dyan, at Europe Before Modern Times by O'Brien, page one hundred eighty-one, ang persecution nagsimula sa sixty-seven Anno Domini, natapos sa three hundred three Anno Domini. Tanong, sa Roman Empire, sinong Sabadista ang napatay?
Okay, sagot.
Oh, Sabadista, it means Sabbath keeper. Naghihintay sa ikalawang pagpaparito ng Panginoon. Hindi, sasagot pa ako. Ini pinapaliwanag ko lang po.
Eh, siguro natin, dahil ang sagot niya ay parang tanong, ibig sabihin, oh, di ba? Kaya, isiguro natin. Dahil, oh ito, linawin natin ang tanong. Dahil ang Roman Catholic ang pumapatay mula sa panahon ng sixty-seven Anno Domini hanggang taong three hundred three Anno Domini, sinong isa lang ituro ninyong membro ng Seventh-day Adventist na pinatay?
Ah, dapat bro, magbigay ka ng pangalan bro dahil yun ang tanong.
Okay. In purposes, wala pa kasi na-organize dati. In purpose, Seventh-day Ad- Adventist talaga siya, si Jesus Christ. Sabbath keeper.